Guys, meron po tayong sikreto dito. Ayan o, sa kapatid ko. Meron po kami ibibigay sa ate namin. Alam mo, ate, pinagkarilingan ito ng anak mo.
Tumama.
Ni Jason. Sikreto namin matagal na.
May peso?
Well, buksan mo.
Oh, happy birthday na ako. Baliktad na ako, ah.
Ayan, ayan o. Kahit na apprentice pa lang yun. Kita mo, iba lalo na pag nagtatrabaho.
Talaga, ilimlimod na data mo amo ko. Mafe-feel ko talaga nga the part-time na. Kasi nagloko nga talaga, kurang.
Ay, hindi mo lang alam, ate. Marami kami pinagdaanan ni Jason, hindi mo lang alam.
Ano pa rin, ah?
Marami kami pinagdadaanan ni Jason. Kita mo, oh, di ba? Jason, ito na yun, oh, natupad na. Yung pinaghirapan mo, di ba? Ayan si mama mo.
Dati na ako, birthday, sa kuha mo, kay kanya mo pa birthday, baliktad mo, si kamo, mama, kay kanya.
Di ba?
Talaga, kasta ti anak, maparagsak.
Saka iba, iba si Jason. Kahit kay Melvin, kinuwento ko kay Melvin yan, sobrang iba, huwag kayo magtatampo. Iba si Jason. Huwag niyo sabihin huwag kayo magtatampo, iba ang turing ko kay Jason.
Maparagsak lang ti ina.
Pag dumaing sa akin yun, talagang
Ni Jason, ada, nakalala.
Hindi na eh. Ito ipapatulod po ni Jason. Yan, si mama mo, Jason. Sobrang saya. Di ba? Tuloy mo lang yan. Yung magandang ginagawa mo, nandito lang ako sa likod mo. Lahat ng sinabi ko sa'yo, pakinggan mo. Tutuparin natin dalawa yan.
Kita man tayo ni nanay ken tatay, tanong makita na.
Nadatoy na dananay, oh, ni tatay, oh, para mapanood mo, para ka ma-homesick. 2 buwan na lang, nandito ka na rin.
Magawid kami kami doon, palubos kay Apo.
Yan. Ayan na. Na, umiyak si mama mo. Ay.
Sakbay ngarud nga nabati ta, kua, batsi ko na ngarud. Naginawa ko, una, sabali man, pagmandi aso.
Ay, pag may problema ni Jason, pwede.
Kung mo natababos.
Kutsilyo mo gaminan.
Wow!
Nagmayaman
ako. Thank you, thank you very much.
May bag pa.
In-order na online.
Wow.
Amo na magpili, ubing.
Wow.
Yan, Ison, oh, natanggap ni mama mo, ah.
Thank you, anak ko.
Ayan, oh. <laughs> Sabi din ni tatay, makala daw makakain, Ison. Ayan, oh.
Thank you, anak ko.
Napaiyak natin si mama mo. Ingat ka, Ison, ingat. Ingat.
Thank you, anak ko. Thank you, thank you, thank you very much. I love you, anak ko. Happy birthday. Siya ko regalo ang birthday.
Birthday mo kasi ngayon, kaya ikaw pa rin ang nagregalo.
Wow.